Yan mga guys, good morning. Yan. And for today's video mga idol, magluluto tayo ng pansit kasi birthday natin. Kaya magluluto tayo ngayon ng pansit. Itong luluto natin na pansit. Yan. 2 kilo pansit. Yan lang ang luluto natin mga idol. Yan. Kasi birthday natin ngayon at 38 years old na tayo. Yan.
Na.
Magluto tayo ng pansit kasi pampahaba daw ng buhay ito eh.
33.
Kaya magluluto tayo. Tara. So ayan mga idol, magkukuha na tayo. Magmamakot na tayo ng apoy para pangkuha natin sa pansit. So yan mga idol, sinalang na natin yung kawali at napamakot na natin yung apoy, kaya salang na natin yung kawali. Susunod natin na gagawin dito ay magpapainit po tayo ng mantika. Tapos unahin natin lulutuin yung mga sahog bago ito ang pansit. At shout out muna sa buching-ching ni Papa. Oh. Di niya alam na birthday ko mga idol. Tatanong ko sino may birthday. Ako yung may birthday. Ha?
Ito yan, I-rate mo siya.
Tandaan mo birthday ni Papa, October 3.
Kuti na, bawi ako oyori.
Mga idol, ito ang unahin muna natin na kikiam, tapos yung bula-bula. Ito muna lulutuin natin bago tayo magluluto ng manok. Ito muna unahin natin.
Ano yan?
Idol, lulutuin natin to.
Bakit na mo? Ay, naku, ako malagay.
Yan mga idol, lalagay na natin tong manok na pansahog natin. Gigisa na natin to. Ayun. Lulutuin muna natin siyempre itong manok para luto talaga siya. Bago natin ilalagay yung sa pansit. Kasi kung sasabay na natin sa pansit ito, hindi ito siya maluluto. Kasi magaling yung katulong ko mga idol, oh. Magaling ito maghiwa ng kikiam. <laughs> Siya yung katulong ko magluto, oh, di ba? Oh. Videographer, tsaka siya pa yung naghiwa ng ko. Oh. <laughs> So ayan mga idol, malapit na natin maluto yung ating niluluto na manok. Yan, nagpupula-pula na sa konti. Maya-maya konti yan, maluluto na. Tapos awunin naman natin. Gigisa ko na pala sabay dito yung gulay para kuha na siya. So yun yung process natin pagluluto ng pansit. Tapos ito, iniiwa na ni Ethan yung mga pansahog pa na kikiam, tapos bula-bula. Yun lang mga idol yung kuha natin ngayon. Idol, lagay na natin to dito, ihalo na natin to dito sa manok itong sahog. Yan.
Tapos, lalagay na rin natin tong gulay. Gigisay muna natin tong gulay bago mamaya abunin na natin to. Yan.
Gulay.
Sa sahog pa lang, pano na yung ating kawali.
Osok.
Siyempre, para masarap yung ating sahog, lalagyan na natin siya ng magic sarap. Lagyan na natin tong magic sarap mga idol. Yan. Ayos ang video.
Osok.
Hindi ka pwede maging videographer pag ganyan. Tingnan mo. Ay, i-edit natin, gagawin. Tingnan mo to, na-vlog ko, pwede yung video.
Friendly times day kay teacher, bigyan mo yan din.
Ha?
Yan kay teacher Paset. Birthday times day.
Bigyan natin sa picture. O, bibigyan lang.
Oh, birthday times day natin.
Dalan mo.
Madidan ko ito yun, ano pa si teacher.
Wala ka palang, ang pinabaon mo kaya wala?
So mga idol, malapit na natin maluto ang pansit natin. Yan o, niluluto natin. Ito na lang, last na lang ito mga idol. Lalagay na natin to. Tapos, ayan, pagkaluto niyan, saka natin ilalagay yung mga sahog natin. Hintayin muna natin siyang kumulo-kulo. Ayan mga idol, lalagay na natin to.
Dami, laki. Dami pasit yan. Paano mag ano? Basuhan, ano? Hindi ko alam. Ito, hay, tama yan. Kita. Dami, hindi ko. Ah, stop ito pa.
So yan mga idol, lalagay na natin tong ating gulay na sahog dito sa ating pansit. Ayan. Daming sahog.
Sige, ikaw.
Malaki pala talaga ang kawali, ano?
Ito yan, kalaki niyan.
Kala ko maliit.
Sa akin yan?
Hindi, kay Ate Inday. Yung sa'yo sana, kaso tingin ko maliit eh.
Ah, pareha lang yun.
Kalaki?
Oo.
Mas malaki yon? Eh, mas malaki ito.
Kala ko marami sahog, oh.
Wala yan. Wala yan sahog.
Wala. <laughs>
Wala yan sahog yan.
Wala. Nam-nam na! Nam-nam! Lapit na maluto ang nam-nam! Lapit na!
<laughs>
Mabuang ng Kapitolyo.
Ayun pala.
Ano, nag-arang yung mga politiko na naman.
Ah.
Na ayaw patulungin yung mga kuan?
Hindi. Boto daw, o pa-register daw.
Paano pa-register?
Paano pipilapan pang kwan?
Pagboto?
Hindi.
Oh. Gang, paano nga, Gang?
May pipilapan pa. Pupunta ka pang ano, City Hall.
Gang!
O ano?
Grabing mga kuan yan, tumutulong na.
Saan?
Bangat.
Sa Cebu, te.
Ay, pag-abot talaga. Kasi kung idadaan na naman sa kuan yan, pre,
Kasi ang gusto din ng mga ano.
napupolitika na naman yan.
Oh, luto na ba yun, pre?
Ito na. Sasabihin na naman sa kanila galing ang tulong. Yan na mga idol, luto na ang ating pansit, oh. Ah, sarap. Almusal natin, almusal. Yan, niluto ko tumaga para almusal natin talaga to. Be, ako na. Almusal, pakain mga bata. Be. May, kuha na dito. Mag-almusal na tayo, oh. Sarap na niluto natin pansit mga idol, oh. Oh. Sarap. Mm. Wow. Mm. Hawak.
Oh, pre.
Hap. Hap talaga. Ang liit naman to. Ito lang mga idol ang luto natin ngayong birthday ko kasi pansit, may kasabihan niyan, pampahaba ng buhay. <laughs> Buti nga, kumita ako kahapon kahit papano. Ayun, naibili natin ng pansit dito. Kaya ito lang handa natin. Niluto ko ngayong maaga para almusal lang talaga to. Almusal.
Oh.
Ay, Panji boy. Pre.
Ha?
Panji boy.
Hindi ko alam, pre. Kung saan na, pre.
<laughs> Ayan. Ah.
O, bigay mo na. Saan ko na ang dami.
Yan mga idol, kain na tayo mga idol. Kain na, yan o. Kakain na siya. <laughs> Hindi ako tinulungan magluto.
Arlo, halika dito.
Oh.
Bantay akong bata ni.
<laughs> Kain tayo mga idol. Sarap, sarap pansit natin, oh.
Maglagay ka doon sa list para ipamigay mo nito sa list. Maglagay ka doon sa lagayan. Para mamaya.
Tatanungin natin mga idol yung kakain kung anong lasa.
Asa mo paano?
Ate Luna, ano masasabi mo sa luto ko, Ate Luna?
Masarap.
Masarap? Ah.
Ako be, masarap.
<laughs> Masarap din? Oo, masarap din pala. Masarap daw mga idol. Magaling talaga.
Masarap, may birthday, di ba, me?
Marunong pa talaga tayo gumawa ng pansit. Marunong pa tayo magluto ng pansit mga idol. Yan. Ganun ako magluto ng pansit. Masarap.
Hinanap ni Iniin yung gulay, oh.
Ha?
Ha?
Hindi mo naman inalo-alo ko nandyan eh.
Yung gulay.
<laughs>
Maulan naman ay.
Sakto nga yung luto ko. Tapos, tatanungin natin si parang Rene. Ano lasa, pre?
Sarap.
Masarap. <laughs>
Luto sa ano? Sa sanga ng mangga.
May kasama ang luwa kaya masarap yan, pre. <laughs> Ayan mga idol, ipangatid na natin to sa mga kapitbahay natin para maubos to. <laughs> Yan. Mga kwan lang. Sumabay pa yung ulan. Sumabay pa yung ulan.
Kaya nga eh. Blessing yan.
Sabay yung ulan mga idol. Blessing to mga idol, blessing. <laughs> Ay, Moneng, wag mong kainin to ha.
Takipan mo!
Takpan mo.
Uwi na naman ang sabi ko.
Yan mga idol, malapit na natin maubos ang pansit. <laughs> Kaunti na lang. Sana maubos natin yung kapitbahay natin mabigyan. <laughs> Eh, pa konti-konti lang. Eh, importante, makatikim. <laughs> Ah, yan ah. Kaso, inaabot pa tayo ng ulan. Ayan. Ito na lang, wala dyan si Pare Poldo. Wala sa bahay nila. Ito, titira natin siyempre yung pare natin yan. Kasama ko sa kahapon mga idol na gumawa kaya kumita tayo na pambiling pansit. Kaya hindi natin pwedeng kalimutan. <laughs> Wala doon sa bahay niya. <laughs> Ubos na mga idol, wala na. Ayan. Oh, sarap.
Paano ba? Hindi pala nabigay gabi na. Hindi pala hindi na lang anong pizza na ngayon? Tando.
Mga idol, hanggang dito na lang ito ating vlog. Maraming salamat sa inyong panonood, siyempre.
Ngayon, mga tayo sila tayo.
Yan. Hanggang dito lang mga idol.